So ito kasi napansin ko, nag-aagawan yung mga tao sa, sa mga gamit. Meron kasi tinatawag na lat pull down with rowing. Hindi ka mag, pwede mag lat pull down kung nagro-row ka. Tapos, ang laki ng space na kinakain. Pero dito, pwede kang sabay sila na magla-lat pull down dito habang nagro-rowing. Tapos, pag tinignan mo yung space, ang laki-laki naman yan. Pero kung tutuusin, kung iiwalay mo yung lat pull down mo tsaka sa rowing, mas maliit yung makukonsumo nito. Ito, meron tayong lagayan ngayon ng ano, ng mga cable attachment. Hindi lang to lat pull down, hindi lang to rowing. Dito sa likod, nilagyan natin ng isolateral na flat chest press. So dito, habang may nagla-lat pull down doon, pwede ka nag-isolateral bench press. Katapat naman nung lat pull down, isolateral shoulder press. Dinesign ko kasi to para doon sa mga gym na maliliit yung space. Kasi imagine mo, kung ihiwalay mo yung ano, isolateral hammer flat, isolateral hammer chest, lat pull down rowing, ang laking space yung kakainin nito.